Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Shout out sa lahat. Dito tayo ngayon sa bayan, guys. Dito tayo ngayong hapon. Hindi ako napag-video ngayong umaga. Kasi nga, pahirapan, guys. Tingnan natin. Dito tayo ngayon sa bayan, guys. Papakita ko na sa inyo ang palengke ng Antipolo. Wala na gaanong nagtitinda rito dahil na kariton. Dahil naghuhulihan, guys. Kaya ayun, bihira yung mga naglalabasan ngayon. Mamaya na yung naglalabas pag gabi na, guys, pag padilim-dilim na.